Mag-aalas 9 na. Umuwi pa din ako. So, hindi na kita na-message. Sorry naman. Mabuti pinayagan niya na ako. Oo. Alam mo yung bisngag ng ilong. Ayan. <laughs> Uwi na ako. Pwedeng ano, hindi pwedeng hindi umuwi kasi. Hindi pwedeng hindi umuwi. Kasi, hindi ako umuwi, hindi rin naman pwedeng hindi pumasok ng Monday dahil mga alaga, lahat sila ay may pasok. Pero na lang pag masakit ang ano, bumbunan nung isa, hindi siya papasok. So, papasok doon. Doon pa rin ako sa kabila maglalakad. Bye-bye. Tingnan mo, dadaan ako sa gitna. Di ba? Ganon. So, hindi na siya ganon. Lagpas na ng hapunan. Kaya, hindi na siya ganon kadami. Pero dito ako mag-shortcut kasi nagmamadali na ako. <laughs> Di ba? Daming tao, no? <laughs> Pasyal ko kayo, di ba? Love you, te. Opo. Love you, te. Love you, Ash. Love you, Kulot. Diba? Ganun lang. <laughs> Muros ba? <laughs> Muros ba sa gitna <laughs> doon ng mga kumakain, no? Hindi, daanan talaga yan siya. Huwag kayong mag-alala. Oo, daanan talaga siya. Dito naman yung mall. Yun. <laughs> Oo. So, dalawang portion kabilaan, di ba? Hala ka, nahilo ako. Nahilo na ako. <laughs> Hindi ko alam kung sa gutom na amoy ko yung mga pagkain. <laughs> Oo ba? <laughs> Nakakainggit. <laughs> Opo. <laughs> Di ba? Para hindi ano tayo nakausap. Kulot, tara na, Kulot. Kain tayo. So, ayan. <laughs> Ayan, malapit na ako doon. <laughs> So, hindi pwedeng higa ang cellphone. Hanggang tayo lang siya. Tas, yung parang hinahabol ka na ng ano kasi dumating yung amo ko. <laughs> Alas 8:30 na. Late siya ng isa't kalahating oras. Dapat 7 lang labas na ako eh.
Bakit ano, 9 na. So, ganito, <laughs> hindi, naduwag kasi siya. Yung pagyanig sa Cebu at saka sa Davao, iniiyakan niya. Tapos, sabi niya ba naman, alamin ko yung mga hagdan. Alamin ko yung hagdan kasi bago lang ako. Talaga kanina, nagtanong ako sa mga kapwa helper sa building namin. Pero naranasan na rin pala nila yung pagyanig noon ng 6. Sumasayaw daw yung building. Oo. Kaya, ano, wag daw matakot. Hindi talaga siya na, <laughs> iyak talaga siya sa kusina. Hindi ko tuloy siya maiwan kagabi. Oo nga. <laughs> Para lang may kausap, no? Kuya Ruel. <laughs> Kuya Ruel. Ate Del. Love you all, guys. Kuya Manny. Kuya Tawi. Sis Bervin, Sis Girly. Ayan. <laughs> So, hindi pwedeng i-ano eh. Hindi pwedeng ihiga. So, pabilisan lakad lang tayo, guys. Kasi, gabi na. So, we'll try na makatawid kung pagbibigyan. Dito naman na, pinagbibigyan nila yung mga tao compare sa mga sasakyan. So, pero wag ka rin basta-basta kay mahirap man masagasaan. Lata lang yan, pero masakit din kaya. Nakakasilaw. Babay nga muna, nakakasilaw yung ilaw. Oo. 'Di ba? Sakit sa mata. Huwag mong sabihin may maganda silang sasakyan, pero itutudo naman nila yung ilaw. Sakit. <laughs> Ang sakit. <laughs> Parang ano. <laughs> So, andito na tayo ngayon sa Aruga. So, yan na. Ayun o, may nakaparadang jeep. Pa Guadalupe yan siya. So, babay muna tayo, guys, ha? Kasi delikado na. Lalabas na tayo sa highway. Bye-bye. Love you all. Kailan? 9:20 na as. So, ayan. Nag-abang tayo ng train. Parating na yung isa. Uy. Sige, uwi pa rin kahit hulas na sa pawis ba. Dami pa rin pasahero.